Oh, bilis!
Ito ka humarap kay Kuya.
<laughs>
Hindi na yan ano eh. Slow motion with Dila.
Slow motion pa nga. O, halika dito, dali. May tatanong ako sa'yo.
Kuya, bahala oh. Patay ka na oh.
Anong pangalan mo?
Eh.
Stop ni bago na.
Mm, Ace.
Anong buong pangalan mo?
Four.
Ni. Anong pangalan mo, Damaris?
Ray.
Bondesto.
Bondesto.
Anong pangalan na kapatid mo?
Mm, Jason.
Bondesto.
Dalawang kagita ng bahay.
Bondesta.
Ang pangalan ni daddy mo?
May lamisa kaya.
Mm, Jason Bondesta.
Ganun.
Eh, yung mami mo?
Tulog ako sa sahig. Ang init ng
Naalala ko nga eh.
Tita Grace.
Ito, nakakumot pa.
<laughs> Integrate.
Bondesta.
Ah.
Kasi ang init ng singaw ng kama.
Pero pa,
Saan nakatira?
Doon ako sa sahig na
Mm, S M Bacoor.
<laughs> Ako, ano pangalan ko?
Mm, Pogi.
Ayun, ano pangalan nun?
Mm, Tito Mayang.
Ayun, si naka-red.
Mm, Mama Te.
Ah, ito.
Ito.
Mm,
Ito.
Ito.
Ito. Patayin mo si Lola.
Lola Bisit.
Galing ah. Ikaw, ano ulit pangalan mo?
Mm,
Eh.
Saan ka nakatira?
ikaw, pangalan mo.
Saan ka nakatira?
S M Bacoor.
<laughs> Kuha mo?
Kuha mo?